Ang tingin ko may nagsisimulang mag-align ng universe 'no, may nag-a-align ng universe ngayon para 'yan ay mag, ah, mag-serve ng isang political project o political agenda 'no.
Mm. Oo. Ayun, oo. Oo. Mm. 'Yan.
Mhm.
Ah, pwede kasi 'yan pang-pressure lang, "Oh, 'wag niyo kaming, ah, 'wag niyong papasukin ang I C C, kung hindi magkakagulo tayo.
Oo. Mm.
Oh, ah, oh."
Oo, yun lang, oo.
Pwedeng pressure lang para i-highlight yung weakness nung leader, yung weakness ng presidente para ipakita sa midterm hindi siya gano'n kalakas 'no.
Oo, oh, yun ang agenda ng isa, oo.
Mhm.
'Yon, oo.
Pwedeng ito ay negotiating posture, "O kausapin niyo kami kundi manggugulo kami," 'no?
Mm. Mm. Oo.
Or pwedeng sa ilalim ng lahat ng 'yan, meron talagang malapot na nagpaplano na ang tingin niya, "Ay wala na mangyayari diyan, talagang dapat ituluyan na."
Hmm. Mm.
So
Na parang gano'n.
Hmm.
pwede
Kasi si- sinasabi mo nga, kunyari general, ah, Sec 'no, oh, ba "Sasama kami diyan, oh, nadinig mo kasama kami kasi nga hangga't hindi niyo inaayos yung pensyon, oh, pwede kaming sumama diyan."
Hmm.
Parang gano'n.
Hmm, hmm.
So pwedeng isa-isahin yung mga problema nila na naka-align nga sinasabi ko na parang nangyayari sa umbrella ng destabilization pero may mga personal na interest po, Sec, parang gano'n.
Or pwedeng hindi sila kasama pero ginagamit yung kanilang mga lehitimong issue. 'Di
'Yon, yun
Mhm.
ba, oh, ginagamit at pinagdidikit-dikit 'no, para magmukha na isang, ah, kumpletong proyekto.
nga, oo. Aligned interest, oo.
Ang tawag diyan ay
'Yan, oo.
Hmm.
political project o isang strategy.
Political project.
So, ah, ah, pwede na yung pinag-uusapan natin ngayon, lahat naman sila hindi involved.
Oo.
Mm.
Pwede na merong mas malapot na nagpaplano na ini-involve yung kanilang mga issue 'no.
'Yan. Oo.
Hmm.
Pwede 'No?
Sino ba ang magaling magplano, Sec? Ayan, naku ito na.
Sino ba 'tong nag-a-align ng universe?
Yeah.
Oo.
Oo, pwede Oh, pwede na meron na nakikipag-usap.
Sino ba magaling magplano ng mga ganyan? Oh, sorry. Hmm.
Paano ang magiging trigger diyan, halimbawa, ah, an- balikan natin yung mga successful o non-successful na nangyari.
'Yan. Oh.
Halimbawa nung EDSA, it was a failed coup, 'di ba?
Oo. 'Yan. Oo.
Nahuli, nahuli sila kaya nagtago sila sa Aguinaldo, dun nagkaroon ng people power, 'di ba?
Mm. 'Yan, oo.
Yung EDSA dos, yun naman ay ay success. Halos buong chain of command nag-withdraw ng support after magkaroon ng people power, 'di ba?
Hmm. Oo nga, eh, oo. 'Yan.
'Di ba yun yung yung EDSA tres failure dahil hindi sumama yung military, 'di ba?
Mm. 'Yon, oo.
Ah, yung, ah, yung kay oo, yung, ah, two thousand six yung laban kay Gloria Macapagal Arroyo, yung, ah, panahon ng state of emergency nag-fail din, 'di ba?
Para alam niyo lang history niyo, oo. Mm. Oo, fail, mm.
Naku- nakulong si si, ah, General Danny Lim, General, ah, Colonel Ariel Querubin, et cetera.
Mm. Querubin, mm.
So makikita mo yung mga ano ba yung nag-succeed, ano yung hindi.
Mm.
Usually yung nag-succeed, yung kumpleto yung withdrawal of support nung chain nung chain of command.
Oo, may tao, may militar, oo, mm. Mm.
Usually may trigger. Tingin ko sa ngayon itong mga ito naghahanap ng trigger.
Oo.
Ano ba yung makaka-trigger para po posible na mag-withdraw ng support yung chain of command?
Mm.
Ibig sabihin, wala pa yung involvement ng chain of command 'no.
'Yan. Mm.
Ibig sabihin wala pa masyadong involvement yung mga nasa loob ng armed forces, hinahanap pa Hinahanap pa, 'no?
Mm. 'Yan. Oo. Kung ano, mag-a-align ang universe.
Kaya nga oo, ang makikita natin siguro in the next few weeks at saka in the next few months ay ano yung level of desperation nitong mga plotters.
Mm. Mm.
Mhm.
Ikalawa, paano ba magre-respond yung chain of command, 'no?
Mhm.
At ikatlo, ano ba ang kanilang hahanapin o ike-create na trigger?
'Yan.
Halimbawa, kay Erap, ang naging trigger yung hindi pagbukas ng envelope sa impeachment hearing, 'di ba?
'Yan, oo.
Mhm, mhm.
Yun yung naging trigger, 'di ba?
Hmm.
Yung EDSA, yung unang EDSA, ang naging trigger yung nag-fail na kudeta na nagtago sa Camp Aguinaldo.
Mm.
So, yung iba kasi diyan naghahanap ng trigger, eh, 'no?
'Yan. Mm.
Mhm.
Minsan yung trigger napaplano, minsan yung trigger nangyayari na lang, 'no, ah, na na hindi napaplano, 'no?
Bigla-bigla, oo.
Yan yung, ah, yan yung mga kumbaga kung pag-aaralan natin yung track record o yung science ng mga destabilization, yan yung kaunti kong, ah, naobserbahan.
Mm.